Hindi pala sila hindi siya magugulatin. <laughs>
At saka nga ba?
Baka
Ano yun?
Galing pa rin ako.
Takot siya eh.
Natatakot ako. Baka masipa ako.
Yan, Pamu.
Hoy, amo si pare si Chen. Tawagin ko.
Baka masipa ako.
Si pare si Chen.
Tawagin mo si Chichi. Baka kasi akalain nila.
Nakatawag. Oo, atawagin ko, atawagin ko.
Baka kasi mag-isip na sila. Tawagin mo si Chichi.
Pare si Chi.
Pare si Chi.
Pare si Chi.
Robota is forced labor.
Pare si Chi.
Robot comes from this word.
Pare si Chi. Come here for a while. I ask you something.
Wow.
Wow.
See, you know, nagbago ka na talaga.
Bakit? Natutunan ko lang yan ay.
Tawagin mo na.
Pare si Chi. Can you come?
Ano yung sinasabi ko, table, stool.
Kunti lang. Just a little bit, someone.
Wash na ako, wash.
Hindi nga nila. Hindi nila nasa.
Pati yung last ka nga, hindi niya alam. Mas alam ko last ka.
Last ka.
Sakit ng ulo ko, sakit ng sentido ko.
Ano?
May ketong.
Hindi.
Joke lang.
Rosina.
Sugat. Galing sa inyo. Ito? Galing sa'yo yan. Na tweezers mo ng gabi. At ito, galing sa'yo yan. Na apak mo. Ito, sa tweezers mo nung gabi.
Ako may kasalanan.
Ate Denise.
Ikaw kaya yung malikot.
Oo.
Ikaw may kasalanan.
Pero dito,
Parang ang bango ng pabango ni Pa ako.
hindi Na nagay ko ang spray.
Sa mukha mo?
Ang bango sa damit.
Hindi, ibang amoy, ibang amoy. Hindi yung pabango mo.
Oo, kasi na-mix.
Nagalo ang bango.
Nahalo. Hindi ko gusto ang mahalo ang colognes. Pero, oh, pwede.
Hindi. Hindi.
Dito.
Maybe now?
Oo, pwede.
No.
Naghalo.
Mabango, no?
Masarap.
Hangover.
Parang pagkain.
Sarap.
Uy, naantok.
Smokey's not here.
Bago na talaga.
May jacket ako dito. Dito.
Yan. Kala mo ha?
Sure.